ALAALA 2025 RMN News Special Coverage.
Bahagyang tumaas ngayon ang presyo ng mga kandila at bulaklak sa Butuan City. Sa panayam ng RMN DXBC Butuan sa mga flowers vendors, inihayag na asahang tataas ang presyo ng mga bulaklak at kandila simula ngayong araw hanggang sa Nobyembre 2 ng taon. Isa sa mga dahilan sa mga pagbabago ng presyo sa mga pangunahing bilihin ngayong undas ay dahil tumaas din ang presyo ng kanilang mga supplier, habang pangunahing paalala naman ng mga otoridad ang mahigpit na pagbabawal ng mga alak at malalakas na speaker, habang isang araw na lang bago ang undas ay mayroon na sa ngayon ang bumibisita sa mga pribado at pampublikong semeteryo sa Butuan City. Kasama mo sa RMN DXBC Butuan para sa Alaala Special Coverage 2025, Radyoman Prince de las Marias, TatakRMN.
ALAALA 2025 RMN News Special Coverage.